Ay bumabati ako mula dito sa Burdeos, Quezon ng maligayang kapistahan ni San Rafael. Alam niyo po, uh, kahit po tayo binabagyo dito sa ating bayan, ay tuloy na tuloy ang ating kapiestahan para sa karangalan po ni San Rafael. So nakita po natin na sa pagdiriwang na ito, hindi napigilan ng mga tao na umattend sa ating misa o pampapurihan at humingi ng gabay para kay San Rafael. So ito pong pananampalatayang ito ay, ay nagmumula sa kanilang mga puso na pinanday ng kanilang pagpapalalim ng kanilang pananampalataya sa Panginoon ay patuloy pa rin lumalago sa kanilang mga puso. Ito po ay hindi lamang lumago ng isang araw, kung hindi ito ay uh, sa patuloy nilang pamumuhay sa kanilang pang-araw-araw pamumuhay dito sa bayan na ito. Na kahit maraming mga pagsubok, maraming kalamidad ang dumating sa bayan na ito, ay patuloy pa rin silang nananampalataya sapagkat naniniwala sila na sila ay gagabayan ng Panginoon sa tulong at gabay ni San Rafael na aming patron. Mabuhay si San Rafael, mabuhay ang bayan ng Burdeos, mabuhay ang mga Burdeos, and happy fiesta po sa inyo lahat.
Maraming salamat mga kapanalig. Ngayon kasama ko ang isang leader ng Munting Sambayanang Kristiyano dito sa Burdeos, Quezon, at siya rin ang leader ng mga katutubo. Uh, paano po ninyo napapatatag ang buhay pananampalataya at napapalawak?
Ah, napapalago ko po ang buhay pananampalataya namin dahilan sa aming mga pamamaraan ng aming pagbabible tuwing linggo at saka sa pagbabahay-bahay namin na sa pagbabahagi namin, doon namin isin, isinasalaysay kung ano na yung mga sa inaraw-araw naming buhay at kung ano yung dating sa amin ng aming pinag-aralan sa Bible. Nagdaan man po sa amin ang mga kalamidad at isa na ako sa naanuda ng bahay ko na halos ay wala sa aking natira. Pero hindi po iyon naging, hindi po iyon naging sagabal sa akin para hindi ko ipagpatuloy ang aming ang tungkulin ko bilang isang pangulo ng M S K K. Hindi po ako nagkulang sa aming pananampalataya. Hindi ako sumuko kahit walang natira sa akin. Yung matagal kong pinaghirapan ng mga isinadya, lahat ng ayon ay naubos. Pero hindi po ako sumuko sa hamon, lalong-lalo na sa pananampalataya. At lubos po naman akong nananalig sa kanya dahilan sa may nawala sa akin, pero agad-agad ding may bumalik siya sa akin.
Buhay pananampalataya sa pamamagitan ng pag-aala, pag-aalay ko ng, uh, ng aking ng aking talino, Yung aking pag, uh, pagbibigay ng tulong sa simbahan at yung oras ko na parati kong iniaalay sa simbahan. Hindi kompleto ang aking tatlong uh, uh, tatlong pagbibigay na ito kung, kung hindi kalakip yung oras talaga. Mahalaga yung oras at yung talino mo na inihahandog mo sa parokya. Uh, kahit medyo uh, kahit medyo napapagalitan na pa rin, <laughs> ito ay nagpapatatag pa rin sa akin. Doon, doon ko nakikita yung, yung pagtawag ng Diyos sa akin na maglingkod. Hindi, hindi lamang, hindi, hindi sapat na sabi ay wala ka natatanggap, kundi yun yung buhay. Yun yung buhay ko na parati kong inihahandog. Yung aking lakas, yun yung, yun yung lakas ng katawan na nakikita ko na ito yung patuloy na biyaya sa akin. Salamat po.
Tinitingnan yung kanyang mga katabi, meron siyang nakitang kakaiba. No? At ano po yung kakaibang nakita niya? Sa bawat katabi ng tao, meron din silang katabi. At iba ang katabi nila. Yung mga taong katabi niya, may tuhod. Pero yung katabi ng mga taong katabi niya, na may mga katabi, may katabi, walang mga tuhod. Tingnan niyo mga kung yung katabi, kung may tuhod. Feeling ko, di na po kayo tatawa pag sinabi ko, bakit walang tuhod yung katabi niya. Walang mga tuhod yung katabi ng mga taong katabi niya, at yung mga katabi ng mga taong katabi nila ay walang tuhod. Bakit? Alam niyo nga sino ang katabi nila? Demon. Diablo. Ano po ang gusto niyang puntuhin ng banal na yun ayon sa kanyang karanasan? Tayong tao, may tuhod, at saan natin ito ginagamit? Sa pagluhod. But the devil will not kneel because the devil doesn't have knees. But the archangel, ang mga arkanghel, sapagkat malinaw sa kanila, sapagkat hindi nila nilapastangan ang Diyos, kahit wala silang tuhod, yung kalooban nila ay nakaayon palagi sa kalooban ng Diyos. At ang mga arkanghel ay mapagpakumbaba, hindi katulad ng diablo. Kaya ngayon sabi sa ikalawang pagbasa, meron din yung sinasabi at pinatutunayan ng unang pagbasa.
Ano po yung direksyon ng punto na ito? When we are with the archangels, we get to be humble before the Lord. Kapag tayo nasa harapan ng Diyos, hindi tayo dapat tulad ng mga dyablo na hindi tayo marunong lumuhod at magpakumbaba sa kapangyarihan ng Diyos. Katulad ni San Rafael, malinaw sa kanya na siya ay katiwala lamang ng Diyos at hindi niya dapat sakupin ng tao sapagkat siya ay pinagkatiwalaan lamang upang maging tagapagpagaling para sa mga tao. Ano ang hamon para po sa inyong lahat, para sa atin? Ang hamon ay, are you God's healer to one another? Kayo po ba ay instrumento ng Diyos na nagbibigay kagalingan sa mga taong nakakasalamuha po ninyo? Halimbawa, yung simpleng pagbati ng no, I wish you the best. No? Di po ba, sa loob ng pagdiriwang ng misa, maraming bahagi doon na tayo nagpapalitan ng kapayapaan. Kapag sinabi magbigay ng kapayapaan, ano kaya ang disposisyon natin? Yung iba sa atin, ako ganito. Kapayapaan. Yung iba sa atin, pag binati, yung peace, nakangiti bumabati, yung binati. That's a simple way of being God's healer. Kapag ang kapwa mo ay lugmok sa buhay at nahihirapan at hindi na makagulapay, what do you do? Anong ginagawa mo? Lalo, lalo mo pa siyang pinagdidikdikan at inilulubog? No. We may not be archangels, but we are God's healers. Hindi man tayo maging katulad ni San Rafael sapagkat hindi tayo magiging katulad ni San Rafael kahit kailan. Pero tayo, dahil tayo ay nilikha ng Diyos, at tayo ay pinakamahalaga para sa Diyos, hinihimok tayo ng Diyos na taglayin din ang katangian ni San Rafael na maging tagalunas para sa kapwa natin. Masyado nang mabigat ang buhay ng bawat isa. We go through a lot of challenges in life. We go through a lot of difficulties. Sana hindi na tayo ang maging dahilan ng kabigatan ng buhay ng iba. Sa halip, maging dahilan tayo ng lunas para maging magaan ang buhay para sa kapwa natin.
Ito siguro yung panalangin hingi natin sa Diyos na sa bawat sandali na tayo nananalangin, hindi lamang yung Panginoon, bigay mo ito sa akin. Panginoon, dapat ito sa akin. Siguro dapat ang panalangin natin ay, Panginoon, sa maghapong ito, sana gawin mo akong maging mabuting tao para sa mga kapwa na makakasalamuha. Sana sa bawat pagbuka ng bibig ko, ang masasabi ko lamang ay mga salita makapagpapalakas ng loob ng kapwa ko. Sana sa bawat salitang bibitawan ko, yung salita ko ay makapagbigay sa kanila ng inspirasyon na magpatuloy sa buhay na ito at hindi sumuko. Sana ako man ay ma-inspire, katulad kung paano you motivate me to become an inspiration, to become a healer to one another. Sa kapistahan ito ni San Rafael, biniyayaan tayo ng Diyos ng Espiritu, yung ating kaluluwa, yung ating Espiritu, at iyon yung ginagamit natin para makipag-ugnayan sa Diyos. Subalit biniyayaan din tayo ng Diyos ng katawang lupa. At yung katawang lupang iyon ay hindi ginagamit para pasakitan, para lustayin, kung hindi para ingatan, para pagalingin, para lunasan. Sana makita natin na sa gitna ng maraming pinagdaraanan natin sa buhay, kasama natin si San Rafael na nagdudulot ng patuloy na lunas. Lunas sa kaisipan, lunas sa kalooban, lunas sa ating buong pagkatao. At yun ay ginawa ni San Rafael, hindi sa galing sa kanyang sariling kakayahan, kundi ang kanyang kakayahan ay kaloob ng Diyos. Sana tayo din maging tagapagdulot ng lunas, kagalingan para sa ating kapwa. Amen.
Tatayo po.